Ito yung harap ng bahay ni Lola. Ayan. <clears throat> Ang lawak pa ng lote sa gilid. Nalala ko dati dito kami nagtatakbuhan eh. Tapos itong puno ng mangga, ilang dekada na rin nata to. Yan o, sa harap. Ito naman yung bahay ng uncle ko. Tapos dito dati, dito kami tumatambay eh. Dito sa, sa spot na to. Yan, meron yung dating kubo. Sa tagal ng panahon, eh, nasira na rin. Diyan, diyan banda. nineteen ninety-seven nung mamatay yung lolo ko. Asawa ni lola, ni nanay. Ito yung mga litra, litra, litrato namin noon pa. Ayan o. Ito. Ako yan, nung bata pa ako. Yan. Mga picture ng mga ng kapatid ko, ng pinsan ko, mga pinsan. Ito, mga laruan pa yan galing abroad. <clears throat> Napapansin nyo, eh, maraming agi. Oh. Hindi kasi naasikaso dahil si nanay lang ang pag-isa dito eh. Minsan yung uncle ko, yung bunso, eh, umuwi din dito. Galing sa pagkatrabaho, eh, hindi naman naasikaso. <clears throat> Pero para sa akin, kahit na lumuma, may mga agiw man o madumi, vintage, at uh, talaga namang memorable sa akin ang lugar na ito. Ito, baba tayo. Yan. Ang lawak, no? Ah, masarap matulog dyan. Mahangin. Yan ang lola ko.
Hmm?
Nay.
Ah?
La.
Kinuha mo na ako kunan.
Bakit?
Kaya pang pahit ko.
Hindi ah.
Ay naku. Ano ba yung pang ano ko sa
Almusal. Itlog, saka sinangag, hotdog.
hotdog? Nangagmagsanag pa ko. Saan na yung pang ano ko sa?
Ito yung bike na binabanggit mo kagabi, no?
Ah, oo.
So, itong bike na daw to na nandito.
Na, matibay pa yung ano niya.
Ito daw yung regalo sa akin ng lolo ko eh.
Gulong.
Nung bata pa ako.
Oo.
Eh, na posible ng nanay ni Lola. Ano?
Dadala pa ni, gamit pa ni, ni ano yan, anak ni Joy. Sabi ko, wag, walang preno.
Biruin mo, nasa thirty years na pala to.
Oo. Ganyan pa rin.
Praise the Lord. Balik natin. Ayan, ito yung kabilang kabilang gilid ng labas ng bahay. Ayun, sa baba, dagat na dun eh. Mukhang high tide na. <clears throat> Kahapon nung dumating kami, low tide, kaya naka nakapangisda yung uncle ko. Uy, ito yung nakakatuwa oh. May mga bibi, pato. Dito yung mga manok. Pagala-gala lang sa bakuran eh. Yung mga manok natin sa bahay, syempre nakakulong. Kasi doon, pag may nakitang pag-alagalang manok, alam mo naman sa Maynila, sigurado hindi mo na mapapakinabangan yun dahil titirahin ng iba. Para kahit paano eh makita ng aking mga mahal sa buhay sa Maynila yung tsura ng bahay dito. Kahit na ilang taon na hindi sila nakauwi, at least kahit pa paano eh naitur sila. So ito naman ang kwarto. Yan. Meron pa dito sa kabila. Dati isang diretso lang to eh. Ngayon nagkaroon ng divider. <clears throat> Puntahan natin yung ano, yung parola.
<clears throat> Sa baba niya ay dagat na. Ito yung parola ng lugar namin. Teka lang, may aso. Huwag naman sana itong manghabol. Hello, doggy. Dito kami madalas maglaro dati. Paligid niyan. Alam niyo ba yung yung sa niyog? Ito yung yung sanga niya, di ba? Pag natutuyot yan. Yung sinasakyan namin eh, pababa. Nagpapadalas kami pababa. Ito, kung mapapansin nyo, meron siyang design na may malaking coral. Ayan. Napakasukal na ngayon dito. Ma parang napabayaan na. Oo nga, napabayaan na oh. Wala na nag-aasikaso siguro. Oo, oh, ayan. Dito kami tumatambay dati. Ito yung parola ng Afga. Ayan. Napapansin nyo, hindi naman siya ganun kataasan. Kasi mataas na yung lugar nito eh. Ayan. Ayun. Ang ganda. Sa sobrang init ng panahon, tingnan nyo yung nangyari sa mga dahon ng mga puno. Tuyot na tuyot na. Nagkakamata, nagkakatuyuan at nagkakamatayan na yung mga halaman. Grabe talaga ang panahon ngayon. <clears throat> Ang tawag po dito sa baba eh tinatawag to na wave uh, wave rock uh, formation ng Afga, Tangalan. Kasi pag uh, nag pag naglo-low tide eh yung mga bato niya para talaga siyang parang wave yung ano ba, yung itsura niya. Mabato talaga diyan sa baba. Hindi man ako dito literal na lumaki, pero at least eh mai-share ko rin po sa inyo yung lugar na probinsya namin. Ah, ang sarap magpa-araw sa ganitong oras.
Nawa eh kahit pa paano naitur ko po kayo sa lugar namin. Lalo na po sa mga kamag-anak ko na hindi na po nakauwi dito ng mahabang panahon. At least sa video na to eh makita nila yung yung lugar nila, yung lugar na ito. Maraming salamat po sa pagsama at pagpalain po kayo palagi ng Panginoon. Paalam!